Yan mga katropa, binira na ng malaki. Dinawi ng malaki. Ito. Mga katropa. Taas na pala. Taas na. Nakakadalawang piraso na tayo malaki mga katropa, tsaka isang medyo maliit-liit na buryo. Yan mga katropa. Ang dami pa sa unahan. Yan mga katropa, nagsisigang na tayo ng isda. Yan, ito na yung ating ano, tubig. Ay, daling-dali na mga katropa. Yan mga katropa, isang mapagpalang araw po ulit. Nandito na naman tayo sa laot ngayon at manghuhuli na naman tayo ng isda. Yan mga katropa. Sana po ay makahuli ulit tayo ng isda. Hindi na natin na video yung ating pag-alis kanina. Gawa ng apurahan tayo palaot at medyo malayo-layo itong spot na ating pinuntahan. Yan mga katropa, ang layo natin sa tabi ngayon ay nasa 28 miles tayo ngayon. Nawala na ang dawi dun sa gilid nung nakaraang pinanghulihan natin dahil pinag-aarihan na ng Pangulong. Kaya dito tayo muna sa medyo malaot-laot ulit. Yan mga katropa, tumali muna tayo sa payo ngayon dahil tanghali na oh. Alas 12 na mga katropa. Magluluto muna tayo ng ulam. Yan mga katropa. Sa mga viewers at ating silent viewers, subscriber, ay isang mapagpalang araw po ulit. Nandito na naman ang inyong katropa sa laot at maghahanap na naman ng isda. Yan, sana ay pagpalain na naman tayo sa ating paglaot na ito. Yan mga katropa. Mag-aarya tayo ng ating ano, panghuli ng pangulam, luglog. Sana ay makahuli tayo ng pangulam dahil tanghali na, hindi pa tayo nakakakain ng tanghalian. Yan, mga katropa, subok muna tayong mag-arya ng ating luglog. Mag-aarya tayo ng ating ano, panghuli ng pangulam, luglog. Sana ay makahuli tayo ng pangulam dahil tanghali na, hindi pa tayo nakakakain ng tanghalian. Yan, mga katropa, subok muna tayong mag-arya ng ating luglog. Yan mga katropa, ito yung ating luglog na laging ginagamit. Bagong gawa lang ulit ito dahil nagawa tayo nung uwi natin. I-aarya natin ngayon. Uhuli muna tayo ng ating pangulam sa tanghalian. Sana may dumawi dito sa payaw na ito. Nakatali tayo sa payaw ngayon mga katropa. Kahit yung payaw sa ating unahan. Yung payaw mga katropa na tinalian natin. Kalmang-kalmang panahon ngayon. Kaya dito tayo tumakbo sa medyo malaot-laot ulit. Gawa ng talagang mahirap na ang dawi dun sa gilid. Yan mga katropa. Atiyan muna tayo ng luglog. Sana makadali ka agad. Ito ang ating luglog na pangulam.
Yan mga katropa, ang size ng luglog natin ay number 12 na Yamato ang nylon. Bago ang kawil niya ay ano, 565. Anim na kawil lang ulit ito mga katropa. Lagi-lagi natin ginagamit. Medyo may agos-agos ngayon mga katropa. Tanghalin tanghali. Sana ay makadawi tayo kahit pang ulam muna. Medyo pihikan ng isda pagka ganitong tanghali. Dawi na kahit pang ulam. Hindi naman tayo binubuklo nitong ating luglog mga katropa. Pag pang ulam lang eh. Yan mga katropa, may dumawi na kaagad. Hinawi na agad. Talagang hindi tayo bubukloin sa pangulam. Solve na kaagad pag nahuli ito. Talagang makisig pa rin itong ating luglog. Tingnan natin kung anong isda itong dumawi na ito. Mailuto. Hindi tayo nagbabaon ng ulam. Gawa ng mas maganda pag sariwa ang ulam dito sa laot. Bagong huli. Tingnan natin kung anong isda ito. Uy, burikyo mga katropa ang dumawi. Burikyo. May isang piraso na tayong pansigang agad mga katropa oh. Dagdag pa tayo. May dumawi pa. Medyo may agos. Saglit lang tayo makahuli ng pangulam pagka may dalang luglog. Kahit katanghalian ay nakakapilit. Yan, area ulit. Para makadagdag, isang piraso pa. Yan mga katropa. Binira na ng malaki. Ginawi ng malaki. Tinakbo ng todo mga katropa. Malaki-laki itong dumawi na ito. Tingnan natin kung ano itong dumawi na ito. Tinaltak ang ating pulunan. Tinakbo ng todo. May malalaking ano pala ito. Isda. Dawi sa luglog kahit tanghali. Mga katropa, tatambayan natin itong payaw na ito. May dumawing medyo malaki-laki. Anong isda kaya ito? Lakas tumakbo mga katropa. Hindi natin persahin at sayang. Alalay lang. Medyo malaki-laki ito mga katropa ngayon.
Haba ng itinakbo. Mahaba-haba ang itinakbo mga katropa. Yellowfin siguro ito. Malalim ang tayo eh. Nakaka-yellowfin ito. Sana'y madali natin ito. Tama na, kaibigan. Parang maglaban. Abo, haba ng itinakbo ah. Mahaba ang itinakbo. Bigla na lang inagaw sa kamay. Mga katropa, lalayan lang natin. Napino talaga ang ating panluglog. Gawa ng pihikan ng isda. Mga katropa, medyo malapit-lapit na. Medyo malapit-lapit na. Isda ito. Ay, gulyasan mga katropa. Malaking gulyasan pala. Ano mga katropa, malaking gulyasan. Kaya pala malakas tumakbo. Padali tayo agad ng malaking gulyasan. Ano mga katropa, gulyasan na malaki pala kaya malakas tumakbo. Dalawang piraso na kagad tayo sa luglog. Talagang ayos itong ating luglog na ito. Ariya ulit tayo. Ariya ulit tayo. Yan mga katropa. Binira na ulit. Talagang may malalaki ito. Binira na naman. Nilutang na. Inilutang na. Dawi kahit tanghali mga katropa ang gulyasan. Ah, dawi kahit medyo tanghali. Ah, nagaw talaga. Simpuhan natin yata itong payaw na ito ah. Pang maraming isda ito, hindi lang nakanaw. Nadawi kahit katanghalian. Alas 12 nadawi. Lalo na ito sa hapon mga katropa pagka talaga magtutuloy-tuloy ito. Yan, alalay ulit.
Yan, Idol Nosi Manalon, shout out sa iyo. Ito na yung gusto mong mayaring luglog. Ano, talagang mabisa talaga ito. Sana ay magaya mo yung paggagawa nito. Ano, nung dadali na naman ang yung katropa ng luglog. Luglog na naman bumanat ang gulyasan kahit katanghalian. Yan mga katropa. Mga ano tayo nito ng paggagawa. Sana ay magaya nyo ito. Talagang magaling ito humuli. Kung mga gulyasan lang at yellow pin, mabilis ito ihuli. Yan mga katropa, oh, tanghali-tanghali din na dawi. Alalay lang, alalay. Kahit katanghalian. Yan mga katropa, oh. Ay, gulyasan na naman. Ano mga katropa, gulyasan na naman. Nakadalawang malaking gulyasan na tayo. Tsaka isang burikyo. Yan o mga katropa. Talagang mabagsik talaga itong ating luglog. Nakakadalawang piraso na tayong malaki mga katropa. Tsaka isang medyo maliit-liit na burikyo. Solve na solve na ang ating pangulam dun pala sa burikyo. Yan. Yan mga katropa, likawin muna natin itong ating luglog. Kaluto muna tayo ng ulam, ihuli na tayong pangulam. Yan, sobra na sa pangulam ang huli natin. Maya maya ulit tayo babanat pagka medyo mahapon-hapon dahil katanghalian. Dalang-dalang lang ang dawi. Magutom na kaya magluluto na tayo ng ulam. Yan mga katropa, nagsisigang na tayo ng isda. Yan, kulo na yung ating ano, tubig. Pakulo muna tayo ng tubig bago natin ilagay itong ating ano. Yan, yung burikyo na huli natin sa luglog. Yan mga katropa. Lagay na natin din eh. Sariwang sariwa ito mga katropa oh. Talagang bagong huli. Yan, lalakan natin ng gulay, sili tsaka okra. Yan lang ang dala natin gulay ngayon. Yan mga katropa oh. Okra tsaka sili. Yan, mga katropa, yung ating isda oh. Tatlong gilit. Talagang solve na solve na tayo dyan sa ulam natin na yan. Ayos na ayos yung ating ulam ngayon mga katropa. Yan, kakain na tayo maya maya pagka ano nyan. Pero laking orka mga katropa. Mga laking pagka-orka. Nangangain ng gulyasan to, bulabog ito sa payaw. Oh, yun, oh, laki oh. Paikot-ikot. Paikot-ikot. Ayun na mga katropa. Napakalaki. Marami dun sa malayo. Ayun sila oh, sa malayo. Hindi natin masyadong maabot. Medyo malayo talaga. Ayun, nangingislap ang likod mga katropa dun sa malayo. Ayun oh, lalaki. Ang lalaki, kalmang kalma. Kaya nagpapalutang sila, nagpapainit ng likod.
Bulak na bulak na. Lagyan na natin tong gulay. Mga katropa, oh, okra. Solve na solve ang ulam. Yan mga katropa, oh. Ang daming orka sa unahan. Medyo malalaki talaga, oh. Ayun na. Ay, nakatali tayo dyan sa payaw. Medyo malayo lang talaga sa atin, oh. Hindi na halos maabot ng camera natin. Pero malalaki talaga ang pagka-orka, oh. Ay, dalin-dali na mga katropa. Dalin-dali na ito. Luto na. Kain na na ito. Yan, oh. Maganda pagka hindi masyadong luto ang gulay. Yung kasarapan lang ang ano, medyo pa half cook. Dahil okra naman yan. Malutong-lutong. Yan mga katropa, kain na na ito. Yan, kain na na tayo mga katropa. Solve na naman ang ating ulam. Sariwan-sariwan na naman. Yan. Dali na naman ang ating bahaw. Ubos na naman ito. Busugan na naman ito mga katropa. Busugan na naman. Tanggal muna tayo ng sombrero. Kakain na. Ito, marami-rami pa itong ating kanin na ito. Parang hindi ito kayang tibagin. Hindi ito kayang tibagin. Marami-rami ito. Iwan yung ating plato. Ah, iwanan yung ating plato. Balot sa plastic. Ayan. Dali man lang tayo mamaya. Mga tropa, sabaw. Daling-dali ang sabaw. Oh, mainit-init pa. Ay, laban na ito. Naglalaban pa ang init. Tamis-tamis ang isda pag sariwa mga katropa. Ay.
Iba talaga pag bagong huli. <clears throat> Iba talaga pag bagong huli. Sarap ng okra. Ah. Ay. Ah. Yan mga katropa, siling green. Siling green at okra. Ah. Ay, may laban-laban na ito mamaya mga katropa. Dumawi man ang isda ay busog na. Talagang mapapalaban sila pag dumawi. Solve na solve na ito.
Ay. Pero laking orka mga katropa. Malaking pagka-orka. Nangangain ng gulyasan to, bulabog ito sa payaw. Oh, yun, oh, laki oh. Paikot-ikot. Paikot-ikot. Ayun na mga katropa. Napakalaki. Marami dun sa malayo. Ayun sila oh, sa malayo. Hindi natin masyadong maabot. Medyo malayo talaga. Ayun, nangingislap ang likod mga katropa dun sa malayo. Ayun oh, laki. Ang lalaki, kalmang-kalma. Kaya nagpapalutang sila, nagpapainit ng likod. Ayun, meron pa din sa ulihan. Talagang halos pinaikutan na tayo ng orka. Naggala na itong mga orka na ito, nangahabol ng pagkain. Ayan na oh. Laki. Bulabog ito tayo nito.